Sa isang maliit na bayan sa probinsya, may isang lumang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Ayon sa kwento, ang bahay ay pagmamay-ari ng isang matandang mang-uukit ng kahoy na naglaho bigla noong panahon ng digmaan. Ang mga kapitbahay ay nagsasabi na sa tuwing sasapit ang gabi, makikita ang ilaw mula sa lumang bahay at naririnig ang tunog ng pang-ukit ng kahoy kahit na walang tao sa loob. Isang gabi, nagpasya ang isang batang babae na si Clara na tuklasin ang bahay. Sa kabila ng takot, pumasok siya sa loob at nakita ang mga lumang kagamitan ng mang-uukit ng kahoy na tila parang bagong gamit. Nang kanyang tiningnan ang isang lumang larawan na nakasabit sa dingding, napansin niya na ito ay larawan ng kanyang lolo na matagal nang pumanaw. Napansin niyang ang ngiti ng kanyang lolo sa larawan ay naglalaman ng kasiyahan. Pagkalabas ni Clara, sinabi niya sa kanyang pamilya ang kanyang nakita. Ang kanilang lolo pala ay matagal nang nagbabantay sa lumang bahay, nagsusumamo sa mga kaluluwa ng bayan na huwag mag-alala, dahil ang kanyang pagmamahal at pangangalaga sa kanila ay hindi naglalaho mula noon. Hindi na natakot ang mga tao sa lumang bahay at tinanggap nila ito bilang simbolo ng pagmamahal na hindi namamatay.